Hello guys, good morning. Naghatid ako sa mga trabahador. <laughs> Uboy, uboy. Ayun guys, grabe dito yung ano, yung kapal ng kwan, fog. Yan. Di mo makita yung kwan. Di mo makita yung halos sa ang sasakyan sa harap sa kapal ng kwan, fog. <clears throat> Yan guys, ang kapal. Di mo makita yung kasalubong. Ayan. Makita mo na lang pag malapit na. Tapos kung gabi dito, eh, umuulan. Para madiligan naman yung mga kwan. Tapos mas maganda kung tuloy-tuloy yung ulan doon sa may nasunugan para matapos yung kwan, yung sunog. Kasi hindi maapula yung apoy. Grabe pag may sunog dito guys. Ilang araw bago kwan, mahupa yung usok at saka mapatay yung apoy. Lapad kasi. Kanina paglabas namin ni Sus, hindi pa kwan eh, wala pang kwan eh, hindi pa nag-fog. Tapos ngayon eh, ayan, kapal na. Makapal. Yep.
Ayun guys. <laughs> Halatang makapal yung kwan niya. Tapos yung buwan, oh, kitang-kita. Kitang-kita yung buwan. Ito yung delikado pag mag long drive ka, oh. Tapos may fog. Ay, di mo makita kung may hayop sa daan. Laki yung araw, oh. Kitang-kita sa cellphone, sa camera. Wala halos sasakyan ah. Clear yung halos yung kuno yung daan. <clears throat> Minsan busy to. Ayun oh, wala halos. Ah, nauna pa yun sa kabila. Yan, ang kapal. Pero mahupa na yan. Mahupa na yan guys kasi may kuwan na. May araw. May init na yung araw. Mawala na yan. Grabe oh. Clear talaga yung daan. Wala siguro mga pasok.
Mapagi na, mausok pa. Yeah. Dito na tayo, dito na tayo. Dito na tayo sa bahay. So yun guys, thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe our YouTube channel. Babush.